At ayan po, inihiwa-hiwa na po ni Niño yung isda. Pulang-pula, no?
Hmm, pulang-pula.
Yan eh, bagong huli. Siguro ay kararating laang ng ano, bangka.
Hmm, bago. Sigurado ka bang bago yan?
Yung, anong yan?
Yan. Kasi pag bago yan, yung salita mo dyan, hindi magiging utal-utal.
Ay, <laughs> hayain na yung salita ko at gano'n na lang yun, hindi na yun mababago kahit yun eh, ano.
Ay, pag utal-utal yung...
Kahit bago na yung cellphone eh, hindi na mababago yung salita.
Ay, pag utal-utal yung salita mo dyan, piki yan.
Gano'n na lang din talaga yun. <laughs> Ayan po, nakahiwa na po si Niño ng sibuyas, luya, sili. May naiwan mo dun.
Hmm?
May naiwan.
Oo.
Dalawang gayat.
Sa'yo yun.
<laughs>
Binukod ko yun para sa'yo. <laughs> Tatlo nga yan ako naiwan.
Uy, I love you.
<laughs> Oo, siyempre. Mahal kita eh. <laughs>
<laughs> Ayan po, inilalagay niya na po yung luya, sili, at saka sibuyas. Nilalagyan na rin po niya ng kalamansi. Tapos siguro niyan ay mag- magiinuman na.
Mm.
<laughs>
Dumating si ano, bossing para daw maagang matulog.
Matulog. Sila daw po ay maaga daw pong magiinuman at para maaga din daw pong matulog.
Maagang matulog. Alas sais ng umaga.
<laughs> Maaga maaga.
Magang maaga, no?
Yan po ay dinadagdagan po ninyo ng sibuyas at kulang daw po.
Pingasin dyan, Mike. Tsaka yung suka, paabot mo.
Kabot mo nak yung ano,
Hmm?
pakurap. Ayan yan, suka nak yung silver swan.
Hmm?
Hindi, ang dami niyan. Ganda naman.
Sabi ko sa'yo, sobrang dami na ito eh. Ilalagay ko pa yung ano, pipino. Gusto ko yung ano, yung suka nila, masarap yun. Yung galing kanila ng suka.
At ayan po, nilalagyan na rin po niya ng asin.
Ha? Ito.
At sukang,
Hindi po to, hindi po ito unleaded suka po ito ng oo, suka.
sukang pinakurap. <laughs> Galing din po ito sa Quezon. Ito daw po ay dala din po ni Namilot. At iyan din daw po ay lalagyan po ng pipino.
Mm. Masarap yun pag may pipino.
Ngayon po ay hinahalo-halo na po ninyo yung ating kilawin. Sigurado ka bang masasarapan ng taga Quezon dyan?
Kung titikman nila. <laughs>
<laughs> Kaya nga ginawa eh. Siyempre,
Kung di natitikman, parang <laughs> masarapan.
<laughs> taring pipinong ano, isa. Sayang. Eh, kakainin ko na lang. Masarap baga.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Diba? Ano?
At ayan po, itapos na po yung ating kinilaw na yellowfin. At din naman po pala ay kami ngayon ay may meriendang bilo-bilo. Dito po sa amin sa Zambales ay tambong-tambong po ang tawag dito. Ito po ay luto ni nanay. Ngayon po ay magluluto po si Niño ng sinigang na tanigi. At yan po ay nilagyan niya na po ng sibuyas at saka kamatis. At ayan po, kuluan na po yung ating pangsabaw po sa tanigi. Ilalagay na rin po ni Niño yung tanigi, isdang tanigi.
Panigi. Ulo.
Ulo, oh, sarap niyan. Akin yung ulo ha.
Hmm?
Akin yung kalating ulo ha.
Ba't mahilig ka sa ulo?
<laughs> Siyempre, masarap.
Ah.
<laughs> Masarap ang ulo, sarap sipsipin ang utak.
Mata, yung mata.
Utak.
Ah, utak.
Mm-mm.
Ako naman, ako naman yung mata.
Tsaka yung ano, sa, sa akin din yung ano, atay.
Hmm? Atay, may lahi ka bang aswang?
<laughs> Bakit aswang lang ba kumakain ng atay? <laughs>
Hmm.
Ito po ay ating tatakpan muna.
Nalagay ko na ang gulay na ito.
Repolyo.
Pag tanigi, gusto mas masarap yung repolyo. Sarap nun.
Sam. Ayan po, nilagyan na po ni ninyo ng siling haba.
Ano yan?
Ninang Meloto?
O, kanino galing yan?
Ah.
Kay Ninang Meloto.
O, ano sinabi mo?
Thank you.
Thank you po, Ninang.
Opo.
At ayan po, nilalagyan na po ni ninyo ng sinigang mix. Eh, kasi po hindi po sila naka, ano, sungkit po ng sampalok. Kaya yan na lang po yung nilagay namin.
Hmm. Kasi inarbis na.
Tsaka masyado mataas.
Hmm.
Eh, mas masarap naman talaga yung sariwang sampalok, ano?
Oo. Kung para sa akin, mas masarap ng sariwang sampalok.
Oo. Isa-iba. <laughs>
Hmm.
Hindi ko lang alam. Baka mas gusto yung bulok.
<laughs> Di ba magkakagusto ng bulok ang ilalagay?
Hmm. Eh. Meron pa palang bilasang sampalok.
Ah.
Ha?
Ewan ko sa'yo.
Kasi sabi mo kasi ano eh, mas gusto nila yung sariwang sampalok. Meron pa pang bilasa?
O yung binasa yung nalaglag na, na, na hinog na sa lupa. Yun yung siguro yung binasa. <laughs>
Ba to? Ayaw matunaw ng ano, nor.
Kaya mas para, mas masarap pa rin yung ano, no. Ayan po, luto na po ang ating sinigang na tanigi. Ito yan po, gumagawa po ngayon si Niño ng underwater. Aba, pagtatalian pala ano.
Hmm.
Pagtatalian pala ng underwater.
Yung underwater tapos na ito.
Mm-mm. Pakita mo.
Ito oh. Hmm.
Ayan po yung dinadala po nila sa laot. Ayan po yung pangilaw po nila.
Pang-ilaw ng pusit.
Ano naman yung ginagawa mo?
Pusit. Pag panglagay ko dito sa ano.
Pagsasabitan niya.
Hmm, kasi wala siyang pagsasabitan.
Mm. Ilang metro yung ano ng ano?
fifteen.
Yan.
Hmm, ganyan yan oh. Yung purpose niyan ganito oh. Papasok ko ito dito.
Mm.
Hmm. Yan, ganyan. Pasok ko yan dyan, ganyan. Kasi, kasi dito sa baba niyan, dito ko ilalagay ang pabigat.
Ilang ilaw yung dinadala niyo mo? Dalawa ano?
Minsan, dito. Kaya nagdadala ko ng ilaw ng apat.
Hmm?
Apat.
Apat na ilaw?
Para kung halimbawa nasira yung isa, may reserba pa.
Oo. Yan yung mismo yung nawala sa laot. Yung juwit.
Mm-hmm, kita mo sa picture. Alam, nanay niya.
Hindi, ibig ko sabihin eh, yun yung hiningan mo ng ano, G P S number.
Yun nga. Ang kinakapatid ko. Mm. Kala mo nanay niya, nawala sa laot.
<gasps> Pilosopo ka talaga, no?
Sabi ko nga kinakapatid ko, pag sinabi kong ninang ko, yun ang nawala.
<laughs>
Ninang ko, nanay niya yun.
So talagang tito nyo ninyo ay wala na sa ano.
Ikaw, ikaw. Ang ayos ng, maayos ang tanong, maayos ang ano, yung sagot ko sa tanong mo.
<laughs> Wala na sa ayos. <laughs>
Ginugulo mo. Ang tanong, wala nga si Jowet mismo, kasi siya, siya mismo ang pinag-uusapan, siya ang nawala. Tanungin mo pa kung siya mismo ang nawala. Yung nanay niya.
<laughs>
Yung ninang ko.
<laughs>
Ah, boss. Nakakondisyon na yung ano mo, boss.
Tapos na.
Hmm?
Ah, yung katawan niya hindi pa kondisyon.
Masakit alalaman.
Kumain ka ng ano, ng kalabaw para tanggal.
Lalakas.
Lala,
Lumakas ka parang kalabaw.
<laughs>
oo, lumakas ka. Lumakas ka parang kalabaw.
Ngayon po ay lalaot po si Niño. At ito po ay inaayos ko na po yung mga kanyang dadalhin. Andito na po yung kanyang underwater, yung dalawa po, bali apat po na il- ilaw po yung dala niya. At saka ito po yung kanyang G P S. Okay na rin po yung baon niyang tubig. Tsaka ito po yung mga dadalhin niya pong damit panlaot. Ito po ay merong pajama at saka po mga sweater po. Masyado pong malamig sa laot kaya marami po siyang dalang damit. Andito na rin po yung kanyang babaunin. Ang pinabaon ko po kay Niño, ito po yung pinagtistisan po ng tanigi. Yan po yung nung nagkilaw po kami. Yan po ay aking pinirito at sayang po yung kwan at malaman pa. Ito naman po yung kanyang ano, sinigang po na tanigi. Pa, masarap daw pong kumain pagka nasa laot. Lalo na po pag may sabaw. Yan po. Ito po, dadalhin niya din po ito kanyang pangkawil.